Kaninang umaga mga mare, ay nagpunta nga ako dito sa kulungan namin ng inahin dahil yung aking asawa ay may sinabi sa akin, may kwinento siya kagabi sa akin na yung isa naming inahin ay naglaglag mga mare ng biik.
Wow. Yes!
Yes mga mare! Nakakalungkot mga mare at nakakapanghinayang mga mare. Dahil yung isa naming inahin mga mare, si Isabel mga mare, ay naglaglag ulit ng kanyang mga biik mga mare. Nakakalungkot kasi dalawang beses na itong naging ganito yung kanyang sitwasyon mga mare. Eh yan yung puti na yan, yan yung bago naming inahin.
Yes!
Virgin na virgin pa yan mga mare. Charing, kasi hindi pa yan nabubulugan bago namin siyang inahin. Tapos ngayon sa nangyari kay Isabel na ilang beses na siyang nalaglagan, ayan, nandito si Isabel dito sa gilid.
Wow.
Ayan si Isabel mga mare, ayan. Dalawang beses na siyang nalaglagan mga mare. Yung kanyang mga anak mga mare ay mga fetus pa lang namatay na mga mare. Yung tawag dito ay parang naanuhan siya ng farbo or parbo virus ata yan, di ko alam, basta ganun. Kung bakit siya or bakit nagkaganyan yung kanyang mga biik. Ayan no, ang dami pa naman mga mare, ayan. Kasi si Isabel mga mare ay lumampas na siya sa kanyang due date. Kaya nagtataka na yung aking asawa kung bakit hanggang ngayon hindi pa nanganganak. Kaya ayan pala yung nangyari mga mare. Nung pinagbubuntis na naman ni Isabel yung mga biik mga mare, ay mga patay na dun pa lang sa kanyang sinapupunan. Kaya ayan mga mare, luging-lugi na kami mga mare sa kanya mga mare. Kaya yung balak naming mag-asawa ay ibebenta na lang namin si Isabel at papalitan na lang mga mare ng panibagong inahin mga mare.
Wow.
Para nang sa ganun mga mare ay hindi na kami malugi kung ipagpapatuloy pa namin siya na gawing inahin mga mare.
Yes!
Pero ganun talaga mga mare, wala tayong magagawa at kasama yan sa pagnenegosyo mga mare. Gustuhin man natin na maging maayos ang katawan or pagbubuntis ng isang inahin mga mare. Kung ganito naman mga mare ang mangyayari, wala tayo dyan magagawa mga mare. Ang importante mga mare ay ginawa natin ang lahat.
Yes!
Subalit, kahit may mga pagkukulang man kami, di namin alam dahil yung aming pag-aalaga mga mare ay base lamang sa aming experience at hindi po kami nag-aral ng animal science or whatsoever mga mare.
Wow.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, ito lamang po ay mga experience namin sa pag-aalaga ng baboy kasi ilang taon na din kaming nag-aalaga ng baboy mga mare. Kaya kung ano yung nararanasan namin sa pag-aalaga ng baboy mga mare, yun po yung sinasabi namin. Ayan, sinasabi ko sa inyo mga mare at itinuturo, magkaroon kayo ng impormasyon. Basta yun na mga mare. Tapos isa pa tong inahin mga mare na lampas na yang isang linggo na hindi pa nanganganak. Lampas na siya ng due date. Kaya ayan, inaasahan na namin din na magiging ganun yung kanyang mga anak mga mare dahil wala na kaming magagawa dyan mga mare. Kaya inaantay na lang namin na yung mailabas niya yung mga mare, yung mga biik sa kanyang sinapupunan. Ayan.
Yes!
Wala, ganun talaga mga mare. Nakakalungkot yung vlog na to pero ganun talaga. Ganun ang buhay, ganun ang pagninegosyo. Minsan malulugi ka, minsan naman kikita ka. Kaya yun lang mga mare. Hanggang sa susunod ulit na mga video. Maraming salamat. God bless. Bye-bye!